Kailangan natin na magkaroon ng extra income kasi nga sa hirap talaga ng buhay ngayon. Minsan kahit anong adjust mo ng pagtitipid para mabawasan yung mga bayarin mo, yung mga bills mo, minsan talagang kakapusin ka, kinakapos ka. So ako nga, kami nung Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So yan guys, as usual, kararating ko lang po galing sa trabaho. So pang 2 p.m. hanggang 10 p.m. po ako. So ayan, ano ba yung ating pagsasaluhan, pagkukwentuhan ngayong, yan, ngayon sa aking vlog na ito. So ayan guys, pagkarating ko sa bahay, ugali ko na talaga magkape kasi ayan, talagang paboritong paborito ko ang magkape. Ayan, mainit. So tulog na lahat yung aking mga anak, yung aking mister. Yun nga, gusto ko sanang i-share o ibahagi sa inyo na yun nga, yung sa aking na-share na yung pag-aalkansya. So, gusto ko sana na bumalik doon sa, yun nga, yung extra income. So, talaga naman kailangan natin na magkaroon ng extra income kasi nga, sa hirap talaga ng buhay ngayon. Minsan kahit anong adjust mo ng pagtitipid para mabawasan yung mga bayarin mo, yung mga bills mo, minsan talagang kakapusin ka, kinakapos ka. So ako nga, kami nung aking husband, tsaka ako, tsaka meron pa akong isang anak na working, medyo yun, nakakapos pa tayo sa budget. So gusto ko sanang bumalik dun sa aking dating yung extra na pinagkakitaan, pagtitinda. So yun yung nagtitinda kasi ako dati guys. So mga naka 2 years o 1 year din ako. So maganda, maganda rin ang kita doon. Ang ano nun is yung sikat na beauty products na may mga booklet or catalog. And then yung sikat na brand ng mga plastic container na may catalog din, na minsan may mga kasama pa pabango. So maganda sana ang kitaan doon guys, kasi doon sa beauty product is parang may, hindi lang para talagang totoo na may 25% ka doon. So pag nakabenta ka ng Nakabenta ka ng product na yung matic, may 25% ka doon, plus mayroon pang doon sa mga plastic naman na brand na binibenta ko, parang may 30% ka. Maganda sana yun guys. Gusto ko rin sanang ituloy yun. Actually, may mga naghahanap ba. Kaya lang ang problem ko dun is, kasi sasabihin nila sa inyo na walang quota, pero merong ano eh, target. Yun. Minsan kasi, ang ayoko doon, ha, sa dalawang ano na yun, extra na pinagkakitaan ko. Ang ayoko doon is, yung minsan, pinipilit ka nila na dagdagan yung product na kinukuha mo na hindi, wala namang order o hindi naman in order sa'yo. Ang ano nila kasi, maibenta mo. So, parang minsan naman, nahihiya naman ako na naipipilit ko ibebenta yung product. At yun nga, sabi nila, baka may maghanap ng ganong product. Kasi stock ako eh. Minsan na, nandiyan pa nga yung iba, hindi nabili. So, parang sabi ko, maganda sana yung kitaan. Kaso, yun nga, natatambakan ka ng product. Kape, kape is life. Alam nyo guys, maganda sana ang kitaan doon. Ang problem kasi doon is yun nga, may area manager ka. Pag may area manager ka, minsan, may kukuha ka ng orderin eh. Yung mga order na mga, halimbawa, lipstick, makeup, ganun, pabango. Minsan nandun sila sa tabi mo, oh, ito kunin mo, sale to, ito ganyan, oh, ito nakaano, oh, so dapat ganun na. So tapos may magsasalita dun sa ano microphone na, oh, ang target, ganun, ganun. May mga target na ano sila for this month, ganun. So, okay sana yun. Kaya nga lang, ang ano dun, mahirap. Kasi meron ako talaga iba na nakita rin na nagbebenta nun. Kaya lang parang tumigil din at umayaw sila. Kasi kung halimbawa, ipupush nila sa akin yung mga ganong product, na, o kunin mo to, ganyan, ganyan. Ibenta mo tong ganitong lotion, ibenta mo itong ano. Mahirap eh, kasi hindi naman order sa akin yun. Hindi naman yung ganon gusto ng customer. Ang bagay doon, siguro kung may talagang store ka ng ganong product at pupuntahan ka ng mga ano, pero kung nag-aalok-alok ka, baka kasi mahirapan ka. So mai-stuck dun yung ano eh. Kumbaga yung parang tinubo mo na pera, yung tinubo mo, dun din mapupunta dun sa product na in-offer nila sa iyo na hindi nga mabenta kasi nga hindi naman yung order ng customer. So yun naman dun sa plastic, yung yun nga, yung may catalog din. Maganda rin yun kasi nga 30%. Kaso ganun din, minsan sasabihin, oh, ito yung ano natin, 1 month to pay yun. Ito yung ano, i-push mo. Minsan may order sa akin, kukunin ko doon yung order sa akin, halimbawa baunan. Pero ang ano naman, yun nga, paglabas mo doon, naharangin ka ng area manager mo, oh, ito, ibenta mo to, ganyan, ganyan. One time, nagbalik talaga ako sa kanya. Kasi why? Kahit anong ano ko doon sa ano ko sa aking online, inaalok ko, so inaalok ko, sinisend ko doon sa mga friend ko, yung parang mga lalagyan ng mga ano sa ref na plastic na baunan. Wala. Walang kumuha, walang ano. So, binalik ko sa kanya yun kasi ang mahal eh. Parang nasa 2,000. O, sino naman ang ano nun. So, doon may 30% ka doon. Parang nasa, ang 2,000 and 10% is 200. So, may ano ka doon, 600 matic na doon. O, maganda yun. Kung order talaga sa yun. Eh, kaso nga eh, ang hirap, nahihirapan ako sa gano'n. Maganda, maganda yung kitaan eh. At kung yung anong order lang, kung ang ano sana doon, kung may order sa'yo ng mga product, ng mga beauty product at saka ng plastic na mga plastic container na may catalog din. So, wag na natin i-mention yung pangalan. Ang maganda sana doon, kung talagang may order doon sa ano, sa nagtitinda, halimbawa may order sa akin, yun lang yung kukunin ko doon. So, ang kasi nangyayari, itatambak doon sa area manager yung mga ganong item. Tapos, si area manager naman sa akin niya ipapupush through, eh hindi nga ano eh, hindi nga in order sa akin eh. Ang ano, stock ko na lang daw. At baka may maghanap. So, hindi, may mga inano pa akong mga deodorant na hindi naman na ano, hindi rin na ano na tawag dito, kinuha sa, wala rin, hindi ko rin mabenta kasi iba naman yung brand nga na hinahanap sa akin. So, minsan kasi nag-iisip ako kung ano ba yung magandang ekstrang pagkakakitaan pa. At ito paano, kahit paano itong pag-YouTube, ayan, kahit paano yan, kumikita rin tayo. Although, hindi monthly, pero may pumapasok pa din. So, timing naman na noong ano, na-monetize ako sa YouTube, tinigil ko na talaga yun. Binayaran ko lahat yung utang ko doon. Kinilear ko yung pangalan ko. At yun, hindi na ako nag-ano tinda. So, minsan kasi, kumbaga, marami ako nakikita gano'n nagtinda na bigla na lang huminto. At iba nga kamag-anak ko pa. Kasi nga ganun eh, may ano eh, walang ano, quota, pero may target. And then yun, babagsakan ko ng mga product na hindi naman sa'yo in order. Parang kay area manager binagsak. So, i-ano niya doon sa mga handle niya na ano, mga tao. So, Okay din yun sana kung anuhin na lang nila kung ano yung talagang malaking tulong yun sa mga nanay na nasa bahay. Kasi ano, pag halimbawa si Mr. nandun sa bahay, o pwede si Mrs. aalis, mag-aalok ng mga produkto na ano, o dadalhin yung catalog. Maganda yun. Pero minsan nga, ganun nga yung mangyayari. Malaking tulong sana yun. Kung kikita kasi dun yung ano, yung lalo na yung mga nanay na nasa bahay lang, and then pagka ano, Sabado at Linggo mag-alok siya ng mga paninda, ipunin niya yung mga order. But ang nangyari kasi yun nga, si yung area manager mo, tatambakan ka ng mga paninda na hindi na in-order sa'yo. So yun, I decided na i-stop ko yun. Ayoko na, sabi ko parang ko na i-stress ako sa ganun. So, sabi ko parang, ayun, may mga nandun pa yung mga plastic ano, plastic container ko na hindi naman na, o hindi na ibenta, hindi na benta kasi wala namang gustong kumuha. So, yun na lang, tinago ko na lang. So, minsan ginagamit, yung iba ginagamit ko na lang. So, sasabihin nila, oh, ito ibenta mo to, malaki ano to, ibibigay pa nila sa iyo ng mas mababang presyo dun sa original price. So, ang mangyayari, mai-stock lang sa iyo. So, nung ano na, sabi ko, ay, ayoko na nga ito. Sabi ko, parang nakaka-stress naman tuwing pupunta ka dun, tatambakan ka nung ano. So, ang ano kasi nila, challenge daw yun sa amin as a seller na mabenta yon. Pero tingin ko, kung ordinaryong nanay, hindi makakatulong yon. So, saan niya naman kukunin yung ano, yung kasi matutulog dun yung ano niya, yung puhunan niya, yung tinubo niya, na hindi naman mabebenta yung product. So, sana yun, baguhin yung ganun, baguhin yung ganun ng mga ano, yung yun nga yung sikat na beauty product na yun, na may catalog na inaalok-alok sa bahay, baguhin, o yung sikat na ano, yung plasticware na yun, baguhin yung gano'n na ano, yung itatambak mo sa mga seller yung ano, yung mga product na sasabihin nga nila bagsak presyo, pero hindi naman matutulog sa iyo yung ano, yung puhunan, matutulog doon kasi bakit? Kasi hindi naman yun ang in-order. So, ang mangyayari, nandun lang yung ano, pera. Eh, paano kung walang kumuha nun? Eh, di nandun, gamitin na lang daw sa bahay. Eh, ako kasi practical ako, hindi naman ako mahilig mangolekta nun. Merong mga taong nangongolekta nun ng mga ganong plastic na brand.
Yun, it's a nice experience na na-experience ko na yung magbenta ng mga beauty product at saka yung sikat na plastic brand na. Pero talagang nai-stress ako kasi syempre utang mo dun yun eh, pagka kumuha ka ng produkto na yung halimbawa inabot sa'yo, gusto ng area manager mo ibenta mo, eh hindi naman order nga sa'yo. So utang mo yun. So parang nai-stress ako sa ganun. So hoping pa rin na sana yun, magkaroon tayo ng iba pang So, ayan, I'm hoping pa rin na one day, ayun, magkaroon tayo ng extra kita pa, regular na extra kita. And then, yun, magkaroon tayo ng munting negosyo. So, syempre, yun, napaghandaan natin yung ating pupuhunan. So, lalo na ako, I'm too close do sa retirement age. I am 53. So, gusto ko kapag ano, naka-set na sa isip ko kung ano yung gusto kong gawin na, yun, syempre, wala na tayong salary nun, wala na tayong income. So, ang magiging ano natin is yung extra pagkakitaan. Kasi nga, mawawala na tayo ng ano, ang ano na lang natin yung ating pension. So, ayan, sana lahat tayo ay magkaroon ng dagdag na kita para sa ating pamilya. So, ayan lamang guys, ang gusto ko i-share sa inyo. Thank you, thank you for watching and God bless po sa ating lahat. Isang magandang buhay!